Hindi tulad ng Earth na umiikot sa araw, mayroong bilyon-bilyong rogue planet na naglalakbay sa Milky Way, na hindi nakatali sa anumang host star. Isa sa mga ito ay nakita sa gilid ng ating solar system. Paano kung ang interstellar object na ito ay dumaan dito? Paano makakaapekto ang space invader na ito sa mga orbit ng mga planeta? Maaari ba nitong itulak ang Earth palabas ng habitable zone? Ito ay kung ano ang mangyayari kung ang isang rogue planet ay pumasok sa ating solar system. Kung ang isang planeta ay hindi kabilang sa anumang star system, ito ay itinuturing na rogue planet. Ito ay isang interstellar planet na may catchy name na twenty light years ang layo mula sa atin. Ito ay halos labing pitong libong beses ang laki ng Earth at may malakas na magnetic field na nagpapasiklab sa planeta ng mga kamangha-manghang auroras. Paano kung ang napakalaking alien planet na ito ay pumasok sa mga hangganan ng ating solar system? Ibig bang sabihin nito ang katapusan ng buhay dito sa Earth? Kapag ang interstellar object na ito ay dumaan dito, ito ay magiging isang rogue planet. Kung ang interstellar planet na ito ay sumalakay sa ating solar system, maaaring magkamali ang mga bagay. Ang rogue planet na ito ay malamang na gumagalaw sa daan-daang kilometro bawat segundo. Kung tayo ay hindi pinalad na nasa landas ng banggaan sa napakalaking alien object na ito, ang Earth ay ganap na masisira. Ngunit huwag mag-alala, ang ating solar system ay medyo malaki, at ang mga pagkakataon na ang rogue planet ay makakalampas sa atin ng walang nakamamatay na banggaan ay medyo mataas. Sa halip, ang ating interstellar guest ay magiging busy sa pag-aabala ng mga orbit ng lahat ng mga planeta sa solar system. Ang isang rogue planet na halos labintatlong beses na mas malaki kaysa sa Jupiter ay magkakaroon ng malaking gravitational impact, na ginagawang mas elliptical ang mga orbit ng ibang mga planeta, kasama na ang Earth. At doon nagsisimula ang masamang balita para sa buhay dito sa Earth. Ang Earth ay umiikot sa medyo makitid na habitable zone ng araw. Sa loob ng zone na ito, na kilala rin bilang Goldilocks zone, hindi ito masyadong malamig, kaya ang ating tubig ay hindi nagiging yelo. At hindi masyadong mainit, kaya hindi ito nagiging singaw. Baguhin ang orbit ng Earth, at ang mga kondisyon para sa buhay ay hindi magiging maganda. Maaaring hindi tayo itulak ng rogue planet palabas ng habitable zone, ngunit dadalhin tayo nito ng mas malapit sa araw para sa napakamaikli at labis na mainit na tag-init. Ang mga matinding tag-init na iyon ay susundan ng mahahabang at sobrang malamig na mga taglamig. Ang mabilis na tag-init ay iiwan sa atin ng mas kaunting oras upang magtanim ng mga pananim. Sa pagtatapos ng ating unang walang katapusang taglamig, maaaring harapin ng sangkatauhan ang kakulangan sa pagkain, kahit na ang pagkalipol. Maaaring itapon ang Earth sa susunod na Ice Age. Sa halip na global warming, mag-aalala tayo tungkol sa global cooling. Muling pag-iisipan natin ang ating enerhiya. Susubukan nating maglabas ng mas maraming greenhouse gases upang bahagyang painitin ang planeta. Ang solar energy, sa kabilang banda, ay ituturing na napaka hindi epektibo sa taglamig, ngunit maaaring magamit ng napaka-epektibo sa maikling pagsiklab ng tag-init.
Asahan ang mas masahol pa kung ang Earth ay matanggal mula sa habitable zone. Sa puntong iyon, ang Earth ay makabuluhang magiging malamig. Lahat ng ating tubig ay magyayelo, at gayon din tayo. Ito ang magiging katapusan ng karamihan sa buhay sa Earth. Ang tanging paraan na maaari tayong makaligtas ay kung matutunan nating mabuhay sa ilalim ng dagat, katabi ng mga deep-sea thermal vents na naglalabas ng sobrang mainit na tubig. Marahil sa kalaunan, tayo ay magiging ibang anyo ng buhay na magkakaroon ng kontrol sa nagyayelong planeta. Swerte para sa atin, ang universe ay napakalaki, maraming espasyo sa pagitan ng mga rogue planet at iba pang mga bagay sa ating galaxy, at yun ang dahilan kung bakit napaka-imposible ng senaryong ito. Pero paano kung may nangyari na nagdulot sa atin na mag-evolve sa ibang species? Well, yun ay isang kwento para sa ibang paano kung. Salamat sa panunood.